Magandang araw sa inyo mga bossing. Ngayong araw ho ay may nagtatanong ho sa atin na si Bossing Joel na ano daw ba ang pamamaraan or gamot sa three weeks old na alaga niya na may bulutong. Bali mga bossing, bago po natin sagutin yan ay tara, samahan nyo muna ako bumili ng mga kailangan natin para makita nyo na din ang mga ginagamit natin na maintenance sa ating mga alaga. At bibili na din tayo ng kailangan para sa katanungan ni Bossing Joel na paano gamutin ang bulutong. Bali ngayon mga bossing, tara, lakad muna tayo. Kainaman lang natin mga bossing ay walking distance na lang ang bilihin natin. Hindi tulad dati ay nagko-commute pa tayo, kaya menos na rin po tayo doon mga bossing. Kaya ngayon, anytime na may kailangan, convenient na para sa akin at para sa amin dito, sa mga tiga dito sa amin na malapit na dito sa bilihan. Kapag may kailangan, hindi ka na nagmamadali para tumakbo pa sa malayo. Kaya ere, lakad lang tayo, tapos dito na tayo mga bossing. Kaunting lakad lang. Kaya tara, bili muna tayo. Ito ang sikreto natin sa ating mga alaga mga bossing. Tara! Pagbilan. Pagbilan niya natin ang ano, Bitman Pro Powder. Lima. Saka, saka Bitman Pro Tablet, isang banig na. Saka El Toro Tablet, isang banig na. Samahan na rin natin ang isang ano, Premoxil Powder. Bali, mga bossing, balik na tayo din. Tapos, bigay na lang natin muna kay ate yung ating bayad. Magkano to ate?
Bali, three forty-eight.
Ah, okay. Ito po. So, et,
Ito yung sukli.
thank you. Bali, balik na tayo mga bossing. Nakabili na tayo ng ating gagamitin. Bali ngayon mga bossing, pabalik na tayo sa backyard natin. Napansin nyo mga bossing, ang mga nabili natin na vitamins ay Bitman Pro Powder, El Toro, Bitman Pro Tablet. Pero mas more on powder ako sa Bitman Pro ngayon. Anong dahilan at bakit mga bossing?
Dahilan niyan ay mainit ngayong panahon. Ang ating mga alaga ay gusto nila ng liquid, hindi hirap painumin ang ating mga alaga, like kapag malamig o maulan. Kaya nasusulit po yung pagbibigay natin sa kanila ng liquid or sa Bitmen Pro Powder kasi ihahalo lang po natin yan sa tubig. Kaya hindi nasasayang ang painom natin mga bossing. Pero nagbibigay din naman tayo ng tableta sa kanila like El Toro once a week and Bitmen Pro Tablet once a week. Kung may tanong kayo mga bossing kung paano ang sistema natin dyan ay mag-comment lang kayo mga bossing. Sasagutin natin kayo. Dito naman tayo sa katanungan naman ni Bossing Joel. Anong pamamaraan natin sa paggamot ng bulutong ang tinatanong niya? Isang mabilisan lang na mainam at subok ko na ho dyan ay yung Premoxil powder mga bossing. Lalo na ngayong tag-init, hindi maiwasan sa ating alaga na magkaroon ng ganyan. Paanong pamamaraan ang pagbibigay natin ito? Sa three weeks old ho mga bossing ay powder ang gamit natin. Magtatableta lang tayo niyan kapag five months na and up. Sa ganyang edad ay powder lang ho ang ating gamit. Magbibigay tayo tuwing umaga ng tatlong araw na sunod-sunod mga bossing. Sa unang araw, ito po ang tips. Sa unang araw, mas mainam na hindi muna natin patukain sa umaga para pag nag-inom sila ay ma-absorb nila ang binibigay natin na gamot. Para po yung binibigay po nating paracetamol sa sangkap po ng ating Premoxil at yung pangbulutong niya ay ma-absorb po talaga ng maayos ng ating alaga. Tapos sa hapon naman ay pagbigay lang tayo ng water intake na lang at pwede na tayo magpatuka sa kanila. Ganyan lang po ang ating pamamaraan mga bossing. Doon na tayo sa subok, sa Premoxil powder mga bossing. Salamat po, God bless. Pag may tanong kayo mga bossing, mag-comment lang po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. God bless po. Thank you.